Maglagay lang ng kandila sa loob ng orange at kapag nalaman mo kung para saan, pasasalamatan mo ako ng paulit-ulit. Para sa kahangahangang trick na ito, kailangan muna natin ng isang orange. Gamit ang kutsilyo, hiwain ito sa gitna. Di ko inakala na ang simpleng trick na to ay makakalutas ng maraming problema natin, lalo na tuwing tag-init. Sigurado ako, kapag nalaman mo ang gamit nito at nakita ang resulta, gusto mo na agad gawin. Pagkahiwa sa gitna, tanggalin ang laman ng orange gamit ang kutsilyo tulad ng ginagawa ko rito. Gusto kong bumati kay Julia Marim mula sa Bertioga, mahigpit na yakap sa iyo at sa buong pamilya mo. Mahal. Pagkatanggal ng laman, gumawa ng espasyo sa orange gamit ang daliri mo. Sa ganitong paraan, makakakasya tayo ng isang piraso ng kandila. Dapat ganito kalaki, okay? At ganito ang itsura nito. Huwag mag-alala, ipapaliwanag ko sa inyo kung para saan ito maya-maya lang. Ngayon kailangan natin ng ilang cloves na karaniwang meron na tayo sa bahay. Ulitin ang prosesong ginagawa ko, ipasok lang ang cloves sa orange. Nabigla ako sa mga resulta ng tip na ito. Simula noon, wala nang problema sa bahay na dati mahirap lutasin. Matapos ang tip na to, kahit kapitbahay mo'y magtatanong paano gawin. Ang cloves at orange ay may iba't ibang benepisyo at gamit. Bukod sa malakas na amoy, cloves ay panluto at pambugaw ng insekto. Ang natatanging amoy nito ay mula sa eugenol sa komposisyon nito. Kaya nitong itaboy ang lamok, langaw at langgam. Tuwing tag-init, insekto'y problema sa kalusugan at nakakabahala.
Not just for health reasons, but also because they are a nuisance and can bring contamination and even worse issues.
Pagkalagay ng cloves, kailangan ng kahoy na stick na parehong haba. Huwag mag-alala, ang tip na ito'y talagang kapaki-pakinabang. Talagang sigurado ako na makakatulong ito sa'yo at hindi ka nagagawa ng ibang paraan. Ngayong naputol na ang mga kahoy na patpat, kukunin at ilalagay natin ito, gaya ng ipapakita ko. Ito'y simpleng tip lang, pero sobrang epektibo. Sa paggawa nito, inaaktibo natin ang epekto ng dalandan at cloves para malutas ang malaking problema sa bahay. Alam kong medyo magulo ito ngayon, pero sa huli, magiging sulit din ito. Tinitiyak ko yan. Pagkalagay ng apat na patpat, tutuloy na tayo sa huling hakbang. Ilagay lang ang kabilang kalahati ng dalandan sa ibabaw, gaya ng gagawin ko rito. At sa mga nakarating hanggang dito, binabati ko kayo. Gumawa tayo ng malakas na pambahay na panlaban sa insekto na pumipigil sa langaw, lamok at langgam sa bahay.
Whether flies, mosquitoes, or even ants.
Pag sinindihan ng kandila, iinit ang dalandan at cloves, magbibigay ng mabangong amoy at aalisin ang mga insekto.
Once and for all.